Magandang tanghali mga kababayan. Welcome back sa ating YouTube channel. Dito tayo ngayon kay Tatay Digong patungkol sa kanyang interim release. Balita ngayon sa Netherlands na-approve. Good news! <laughs> Alam na, 'di ba? Kaya alam naman natin na si Tatay Digong na medyo may edad na talaga, tapos meron pa siyang nararamdaman. Kaya bago ako mag-react, panoorin muna natin to ang balita ng News five. Tara, let's go!
Formal nang hiniling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ang kanyang pansamantalang paglaya habang nililitis ang kanyang kaso.
I C C.
Live mula sa Mandaluyong, nangunguna sa balita si Camille Samonte.
Live.
Jiggy, humanitarian reasons ang uh, inilatag na dahilan ng uh, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C para pagbigyan ng uh, kanilang request na interim release, Attorney Nicholas Kaufman, na pumayag na ang gobyerno ng isang uh, I C C member state na doon nga muna manatili si Duterte habang siya ay nililitis.
Humanitarian.
Pero
Good news, di ba? Kaabang-abang ito, pagbabalik ni Tatay Digong. Welcome home, bring him home, di ba? Kaya, mga idol, bago ako mag-react, ano bang ibig sabihin ng interim release? Kasi sabi sa balita, humanitarian, di ba? Kasi alam naman natin si Tatay Digong, may edad na yan, tapos may nararamdaman pa. Ang ibig sabihin ng interim, which is pansamantala, tapos release, paglaya. Kaya kung maalala natin mga idol, mga boss, itong birthday, itong mga nakaraang araw, birthday ni Inday Sara, di ba? Nandun sila lahat. Sila Imee Marcos, ito sila Marcoleta, nandun sila lahat, sila Robin Padilla. Tapos nakita natin, nag-usap ito si Attorney Kaufman at saka ito si Imee Marcos. Di ba? Naalala nyo, sabi ni Imee Marcos na hindi ako nagpunta dito para magdrama. Pumunta ako dito para magbigay ng solusyon at saka aksyon. Tingin ko, ito na yun. Kasi malaki ang chance ni, malaki ang papel ni Imee dyan. Kasi ang nagpadala dyan, alam naman natin ang kapatid niya. Di ba? Eh, sino bang presidente ng Pilipinas, di ba? Eh, nandyan si Imee ngayon, itong kapatid. Senador ng Pilipinas. Tapos naglitis sila doon sa Pilipinas, di ba? Alam naman natin na maraming mga naging labag na aksyon ang ginawa ng pag-ano sa kanya. Number one, walang jurisdiction ang I C C sa atin. Pangalawa, yung due process ng pag-ano sa kay Tatay Digong, kasi may sarili tayong batas. Buhay na buhay yung korte natin. Bakit dinala siya ng pabigla-bigla? Oh, di ba? Kaya ito si Imee, malaki ang papel dyan. Ngayon, ang tanong, saang bansa ba dapat mag-i-stay si Tatay Digong? Kasi naba, nasabi dyan sa balita na walang sinabi ang I C C na sa Pilipinas siya pwede mag-stay. Kasi ang balita ngayon mga bossing, mga idol, either Malaysia, Hong Kong at saka Japan. Kung Japan, napakagun, nap, kasi nasa Japan ako mga idol.
<laughs> I love Tatay Digong, kaya abang-abangan natin to. Ita na ano ako, nasasabik ako kasi alam naman natin lahat, malaki ang naiambag ni Tatay Digong sa atin para sa ating mga mamamayang Pilipino. Alam natin yung lahat. Kaya mag-comment kayo, mag-like at mag-share sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. See you and goodbye!